May isang Pinoy na boksingero na dalawang beses naging kampyon sa bansang Japan. Sa sobrang lakas ng ating kababayan ay nangisay talaga sa kanya ang unang hapon na kampyon na kanyang nakalaban. At dalawang beses bumagsak, bugbog sarado talaga ang pangalawang kampyon na hapon na nakalaban ng ating bida. Kaya naman kinalabutan talaga ang mga hapon na kababayan ng kalaban niya. Kaya siya na ngayon ang bagong WBC World Minimum Weight Champion. Ito ang resulta ng paulit-ulit na pagsasanay para palakasin ang kanyang bodega. Kaya sobrang tigas na ng bodega ng ating boksingero. Naging malaking faktor din talaga ang underwater na pagsasanay nito. Kaya wala ng hapon ang makakatalo pa sa ating pambato. si Melvin Oliva Jerusalem ay ang ipinagmamalaking buksingero ng bayan ng Manolo, Port Eats, lalawigan ng Bukidnon. Bata pa lamang ay nabatak na talaga ang katawan ng ating bida dahil lang kanilang pangunahing hanap buhay ay pagsasaka at dahil sa hirap ng buhay sa probinsya at sa impluensya ng kanya mga boksingerong kuya ang pagbabaksing ay tuluyang pinasok niya nagumpisa siyang lumaban sa mga piyesta at baryo-baryo napakalakas ng kanyang kamao at napakahusay niya na batang boksingero at may isa pa siyang laban na nawalan talaga ng malay at nahimatay ng tuluyan ang kanyang kalaban dahil sa husay at sunod-sunod na panalo ay nabigyan ka agad ng pagkakataong lumaban sa isang world title fight ang ating pambato, ang WBO World Minimum Weight Championship. Araw ng Biyernes, January 6, taong 2023 sa Ijun Arena, Osaka, Japan, ay dumayo ang ating boksingero. Makakalaban niya rito ang kampiyon ng WBO Minimum Weight Division na si Masataka Taniguchi. Napakatindi ng hapon na ito dahil sa labing-anim na kanyang panalo Labing isa sa mga ito ay kanyang na-KO. Bagamat mayroon na siyang tatlong talo ay hindi pa siya nakaranas ng KO. Samantalang ang ating pambato ay mayroon namang 19 na panalo, dalawa sa pamamagitan ng KO at may dalawang talo. Pero sa Japan ginanap ang laban kaya heavy underdog ang ating kababayan. Pero magugulat ang mga hapon sa resulta ng laban dahil brutal knockout at nangisay-ngisay ang sinapit ng kanilang kababayan. Sa round number 1, medyo may katangkaran po ang hapon na kalaban. Pero hindi naman nasindak dito ang ating kababayan. Pinakita niya ang dugong Pilipino at nakipagsabayan. まあでも今はねあのまあサウスポーからまずジャブをついていきながらまあ左のビッグヒットまずこれを狙っていこうという谷口です。Hey, <laughs> <laughs> 入ってフィリピン人の特徴というのはすごくあ,あのー、一撃がすごく速くて、えー、であの切れるんでパンチが、はいはい。だからそこは注意してもらいたいですよね、えー。まあ19勝していますから11のノックアウト勝利があるという選手。まあ前回は相手をカットしての2ラウンド TKO 勝利を飾っているゼェサイモンです。まあ非常にいいパンチを持っています。キ入っていきます。左。

Isang napakalakas na suntok sa panga ang tinamo ng hapon na boxingero. Kaya ito nang isay at sobra talagang nahilo. At itinigil na ng referee ang laban dito dahil di na kayang lumaban ng kanyang kababayan na boksingero. Naging bagong kampyon si Melvin Jerusalem ng WBO Minimum Weight Division at napaiyak talaga ang mga hapon na nanunood sa laban dahil brutal knockout ang sinapit ng kampyon na kanilang kababayan. At di lang yon, may isa pang diwatang haponesa na nainlab talaga ng sobra sa ating bida. Araw naman ng linggo, March 31 taong 2024 sa International Conference Hall na Goya, IHC, Japan. Muling dumayo ng Japan ang ating kababayan. Kakalabanin niya rito ang hapon na kampyon ng WBC World Minimum Weight Division. Si Yudai si Joka ay halimaw na undefeated na boxingero. May record ang hapon na ito na walong panalo, lima sa pamamagitan ng KO at wala pang talo. Challenger lang dito ang ating kababayan Kaya heavy underdog na naman siya sa kanilang laban Pero magugulat ulit ang buong bansang Japan Dahil dalawang beses babagsak at mabubugbog talaga ng gusto Ang kampyon na kanilang kababayan Round number 1, agresibo agad ang hapon na alaban, Pero pinag-aralan ka agad siya ng ating kababayan Na binomba agad ng bodega ng hapon na alaban.

Round number 5, batibay din talaga ang hapon na kalaban. Nakipagsabayan siya sa ating kababayan at maganda ang kanilang naging palitan. Pero ジェルサレンもこのシ岡雄大の規約にこうします。今いいショートでしたね。細かな動きをしているのがよくわかります。どうだ、アユチカ。ありがとうございました。後も出せないんで。そうですね。非常に綺麗なロングリザリーダリー。リザリーダリー。これ強快戦お互いに踏み込んでいます。いいボディ。そうですよ無理してるかもしれません。はい、セカベン。気をつけなければいけないという。

Your... Uh, uh, so, uh, like. Saraw number eight, bermaga nang hapu na, na boxingero, kaya lagi nasiang na sasa pul, nang atim pam batu. Oh, <tries> datu datu. Ngeleat ngeleat ngeleat. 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 Ngeleat ngeleat round number nine masihgla pa rin dito ang atating boingro at nakapagpatama pa siya ngmagagandang kamo sa kal laban <laughs> ちょっと乗ってきてるっす、ね、いるジェルサラムにどれだけ効果があるか、それとスピード、あートーあの雰囲伸びるな、そうすると、ーあーと待ってるわけですね、初めてのメイン。

Round number 11 Matigas talaga ang kalaban Parang may pinagbabawal na itinurok sa kanyang katawan Kaya kahit anong bira ni kabayan Hindi ito tinatablan Kahit nabugbog sarado na ang inabot niya sa ating kababayan 右のスライダー、左のスライダー、とにかくナイス、しっかりて、もう一回、ちます、打たれた、もう一回、これはタイミングをします、先にました。 Sa round number 12, sabug na ang ilong ng hapon na buksingero At matibay talaga ito Kaya alang wala siyang ipinanalong round sa ating pambato Oh, sa akin nila Jelsalem 頭も当たります全ての力を拳に乗せたい重岡雄大、二度の防衛戦だ、シゴアカエ岡への声援が秋を持っています。<laughs> <laughs> Si Mel Benjuro Salim ay naging bagong kampiyon ng WBC Minimum Weight Division. Itinaas niya ulit ang bandera ng Pilipinas sa kanyang pambihirang lakas na ipinamalas. God bless everyone. Papa!